Na. 1, 2, 3, happy birthday!
Oh, ito na nga yung cake na binigay ng aking dada mahal. Ayan. 39 na gyud. 39 years old na daw ako. Ayan ang mga pinaghahanda. Ayan na yan siya. Basta ako nagluto lahat niyan. Ayan ang ating menudo. At syempre yung pansit, hindi mawawala pag birthday. At itong native na manok. At itong ating chicken curry na apritada. Hindi ko na alam. Basta yan. At may inihaw na isda. At hindi mawawala ang ating sausawan dyan. Ayan. Sa simpleng handa na ganyan. Marami na tayo napapabusog. Ayan na. Masarap. So, happy birthday! Happy 39th birthday naman dyan sa akin. Ayan. So, ang cake na binigay ng aking dabi-dabi. Ayan. At inihaw na isda. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. Hindi pa nakain. Hindi pa nabawasan yung ulam. Busog na. Ayan. <laughs> Eto na nga kami. So, ayan na. Akala namin picture. Yun pala video pala ginawa sa amin dyan.
Mag-pray ta, mag-pray ta.
Yan na ako. Kay mother.
Kung nato ito Ngayon sa Ginoo sa Biblia.
Yan. Inulit na naman yung mga potahe. At yan na si Ate Gina, ang aking father there, at aking nag-iisang anakin.
Una, tungod kay Karon ko niya.
At yan si Papa Rods.
Ang panalangin na dawatan. Apay kami nga panalangin.
Dadasal na tayo.
Okay, magampo ta. Amahan nga langitnon, Lord, lagi kay ikaw itagya sa among kinabuhi. Lagi kay ikaw nga nagabuot, nag-control sa universo. Isa pa ninyo taknaan, Lord. Salamat kami, Lord, kay Gingging 39 years na sa kalibutan. Tagay sa daghang panalangin, tudloy sa Ginoo, sa gugma pagbinahalay, hindi ikaw lamang ang nasayod niya. Wala kami mahimo, O Lord, because you are the owner of love, love. Akong itugyan kining tanan, bisan ang panalangin nga i-prepare para mo makaon. Pagpasalamat kanimo, Ginoo, kanini matak na, Lord. Oy pagkabugso, magkatao na ibabaw sa kalibutan. Salamat, Ginoo. Panalangin ni kini, tungod sa Ginoo makayo sa among lawas samtang magpadayon kami sa pagsampit kanimo, pagmahal kanimo, Lord, labaw sa tanan kay imong pagkuha kanamo mabuti kami. Salamat kining tanan naman bisan pa among makasikyatan. Tuloy kami, Ginoo, magpasaylo ay kami tungod kay kami tao lamang, Lord. Kining tanan, Lord, itugyan namo karon ngalan sa Amahan, sa
Ah, balong sa.
To you. Hey, hey.
Happy birthday.
To you. Advance birthday. Happy birthday.
Ayan, na.
Happy birthday. Advance birthday.
Birthday wish.
Picture, picture.